Ang traffic ngayon, no? Kasi ano eh, baha sa bandaron. Ayan, oh. Sarado lahat ng ano. Dito yan sa may tapat ng SM City. Ah, stranded. Naglalakad na yung iba eh, oh. Dito sa may tapat ng Avenida. Ito yung tulay na diretso ng papuntang C5. Yan. Oh, ang dami naglalakad na tao ngayon. Traffic. Sobra. Okay. Ayan, oh. Lalakad ng mga tao. Ah, ano ngayon, sobrang ng ano, lakas ng ulan. Ay, oo nga. Nanood kami sine eh, pag ano eh. Ayan, oh. Sabi ko kay Mrs., huwag na muna eh. Ang kulit eh. Ayan, stranded eh. Kaya nga.
Ligo na nga ako eh. Galing ako kasi yung bisita yung nag-basketball ah.
Ito nga pala si Mr. Spirit mo. Yee! Tropang bisita. Ayan. Ayan, oh. Sobra. Kanina pa yan. Nanood ng Twistter eh. Ayan, oh. Pinagdito.
Dilubyo.
Sabi ko nga eh, huwag nang gano'n eh. Sabi mo sa mga panahon. Eh, gusto panoorin Twistter. Ayan.
Eh pero paglagpas sa may Ebon, malalim.
Oo nga, problema yung sa Olivar, sa Green Hills.
Doon malalim.
Oo, doon malalim eh. Nabasa nga ako kanina, paglabas namin, naka-tricycle na kami. Ayan, oh. Ah, ano eh, sobrang dami ang ano, tao ngayon dito, oh, na stranded. Wala ano eh, halos hindi gumagalaw yung mga sasakyan eh. Oh. Ayan, oh.
Eh, kasi nga hindi makatawid. Malalaking sasakyan lang nakakatawid.
Oo nga. Kaya na ano sila dito eh. Ayan, oh. Talaga, mukhang mga alas 8, alas 9 pa huhupa to. <laughs> Hindi naman, ayon sa aking kaibigan eh, hindi naman daw. Dami oh. Iba, naglalakad na lang talaga para makaano.
Kaya naman, pag lumutang ka naman sa baha, leptos naman ang aabutin mo.
Prepare ka na ba, Ate?
Oo, nung Mayo, 11. Ang ginagawa ko, nag-online ano ako, yung sa pastil, dinideliver ko. Ako na nagluluto, ako nagde-deliver. Ayos naman, malakas naman. Ang daming umu-order eh. Yung sa tab ang pinakamaraming order. Credit sa akin nakuha eh. Ayan oh. Talagang hindi gumagalaw sa sasakyan. Oh. Ayan ang Avida Tower oh. Oo. Kanina ka pa dyan?
Hindi, ngayon, galing nga akong bisita dito, ako dumaan sa C5 eh.
Oo.
Wala nang baha dito. Kaya hindi na
<laughs> Hindi naman makataka, no? Sa C5 ba?
Hindi.
Ah, hindi.
Hindi, doon lang sa mga kanto yung mga kurbadang malalalim.
Ay, oo. Ah, tinambakan nga pala doon, kalsada lang, ano. Yeah.
Lakad lang ang makakadaan doon.
Oo nga.
Gusto mo mabasa.